Red red yeah! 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 Magandang araw sa inyong lahat mga bata. Ngayon ay magsasanay tayong bumasa ng mga salita na may dalawang pantig. Ready na ba kayo? Yeah! Ayos yan! Tara, simulan na natin! u nan unan unan a poi apoy apoy is la isla isla ga tas gatas gatas si siu sisu sisu ngayon kayo naman ang bumasa. Ngayon, ay sabay-sabay tayong lahat na bumasa. U -nan U-Nan Unan Unan A-Poy Apoy Apoy La Isla Isla Ga Tas Gatas Gatas Si siu, siu Sisiw! Ayos! Ang galing nyo mga bata! Yeah! Kaya huwag kalimutang i-share ang video na to sa inyong mga kaklase o kaibigan para matuto din sila at lagi tayong manood ng mga videos para madami pa tayong matutunan. Salamat sa inyo! Goodbye and thank you teacher and friend! See you!